Hi guys, I'm Chef Marilyn Mesias. Ito tayo sa aking maliit na kainan, ang Linamnam. Ayan. Ayan. So, ang mga specialty ko dito, yan, meron akong pares. Yung pares ko, eh, may pagka-Chinese version. Um, para siyang beef brisket. Ayan. So, and then, yung isa pa sa aking bestseller is yung aking tapsilog. And then, soon, magkakaroon ako ng mga dagdag pang mga paninda. Ayan. Magkakaroon tayo ng pasta, ng nachos, ng sandwiches. Ayan. Eh, ayun guys, uh, punta lang po kayo dito and para matikman nyo po ang aking mga recipe. And also, um, mapapanood nyo po ako every Thursday sa Panlasa sa Kusina, sa B L P T V yan, sa Facebook Live nyo po yan mapapanood. Every Thursday at three to four P M. Ayan. Marami pong salamat.
Gabi, may dinayo tayo ngayon dito sa Pinagsama, Taguig City. Dito lang yan guys, sa Block fifty, Lot thirty-three, Phase two, Barangay Pinagsama, Taguig City. At syempre, dinayo natin dito itong Linamnam. Ayan si Madam, ah, sikat na chef yan guys. Celebrity chef yan si Madam. Ayan ah. Mamaya interview natin si Madam guys. Nag-o-offer pala sila dito ng mga silog tsaka pares. At pero syempre, special yung pares nila dito. Bakit? Kasi syempre chef yung gumawa. Ayan, puntahan natin si Madam. Magandang gabi po.
Hi! Hello!
Kamusta po ang buhay-buhay?
Medyo busy.
Ayun nga, buti nasaktuhan po namin kayo.
<laughs> Opo, salamat at napaunlakan nyo kaming dalawin ang aming tindahan, ang aming munting tindahan.
Ayun, anytime po, chef.
<laughs>
Anytime, basta kayo. Ano po yung bestseller nyo dito?
Nakikita mo dito, meron akong um, sisig, spicy sisig. I have, ito yung talagang pinaka ano namin dito, bestseller, ang aming tapa.
Bestseller. Oo.
Kung nakikita nyo, para kasi karamihan na yung nagtatapsilog is buo yung beef niya. So, ginawa ko kakaiba, ginawa ko siyang strip.
Apo. Balita ko, madam, kakabalik mo lang daw ng Pinas, ah.
Ah, yes, oo. And then, soon, lalaban na naman ulit kami sa Thailand. Um, this year yan, May.
So, yan guys, dapat sinusuportahan natin ito si madam, lalo yung business niya kasi yan yung nagdadala ng karangalan ng bansa natin, di ba?
Thank you. Ayan.
Bukod, madam, sa mga tapsis or sa mga silog, ano pa po yung siniserve niyo dito?
Um, sa ngayon kasi mga silog meals pa lang ang mga siniserve namin. Pero soon, magkakaroon kami ng mga pasta and sandwiches.
Wow, dito rin po, same pwesto.
Yes, dito din. Oh.
Ayun, madam. Meron din po kayong pares, no?
Yes, we have pares.
Ayun.
And ayun, one hundred lang siya per order with rice na yon. And madami na siya.
Ayun. Okay po. Tapos, madam, balita ako, may pa-promo ka daw na darating, ah. May pa-games ka.
Yes, abang-abang. Uh, mag-a-announce ako sa aming page. Uh, follow nyo lang yung Linamnam Tapsilugan. So, magkakaroon kami dyan ng Uh, Anli, Anli Tapsilog. Um, napakaanghang na itong tapsilog na to. So kung sino yung makakaubos, free yun. Pero pag hindi niya naubos, bayad.
Ayun, magandang game yan.
<laughs> Yes, ganyan-ganyan tayo.
Magandang game yan. Ayan.
Oo.
Madam, invite nyo naman po yung ating mga viewers tapos saan po kayo located?
Ayan, and hello guys sa mga mahilig sa Silog Meals. Um, sana dalawin nyo kami. Dito lang yan sa Barangay Pinagsama, Taguig City, Block fifty, Lot thirty-three. Ayan.
Ano oras po kayo nag-open dito?
Open kami, uh, start ng four P M up to eleven or twelve. Ayan. And then pwede rin, nagde-deliver din kami. Pwede kayong umorder sa page namin.
Guys, ito yung kanilang top silog, one hundred twenty-five pesos yan. Ito yung sisig silog, sisilog. Ayan, uh, one hundred pesos yan. At yung kanilang pang silog, oh, one hundred pesos din yan. Magkano po, madam, sa Hungarian?
one hundred.
Ayan, one hundred pesos din to guys. Ayan, Hungarian silog. So yan guys, dito sa Linamnam, napakaganda dito guys kasi may dine-in sila yan. Literal na street food, tabing kalsada yan guys. So ito na yung mga in-order natin. Titimusan natin yan. Nag-order din tayo guys ng pares kasi balita ko, chef yung nagluto dito. So masarap talaga to, sigurado ako. Guys, may dinayo tayo ditong kakaibang tapsihan guys. Bakit kakaiba? Kasi napaka-special ng mga to guys. Chef lang naman na nagluto dito, di ba? Si Chef Lin yan, syempre. Si Chef Lin nga pala guys ay isa sa ating kababayan at sikat na chef, celebrity chef. Lumalaban sa ibang bansa ng mga competition, dala-dala ang karangalan ng Pilipinas. Syempre, bandera ng Pilipinas yan, suportahan natin yan. At nandito nga tayo ngayon sa Linamnam na located sa Block fifty, Lot thirty-three, Phase two, Barangay Pinagsama, Taguig City. At syempre, titikman natin tong nagsasarap ang mga tapsihan dito. At itong kanilang pares, guys. Yan. Kakaiba yung pares dito. Ang bango, sobra. Open pala sila dito from four P M hanggang eleven P M, guys. So, dayuhin nyo na to, guys. So, di na natin patatagalin to. Lantakan na. So, yung tapa nila, flick style, pero malalaki yung hibla. Ayan, oh. Kasi karamihan sa mga tapang natitikman ko ay malalaki. Ito kakaiba to. So, tikman natin. Tikman muna natin to ng walang suka. Mmm! Ang sarap, guys. Laman na laman. Tapos nanunuot yung lasa. Malinamnam talaga siya. Ngayon, may aftertaste. Ang sarap. Panalo to. Tikman natin na may suka. Guys, yung suka dito, special yung pagkakagawa. Pinakurat yan, guys. Ang gumawa mismo ay si Chef Lin. Uy! Oo nga. Ang sarap ng tapa pag may suka. Yung suka, may tamis ng onte. Asim yung nagdadala, syempre. May konting anghang. So, napaka-perfect nito. Panalo-panalo. Tikman natin na may kanin. Tikman natin na may kanin, tas egg, tas konting suka.
Mmm! Ang sarap sobra. Sarap kuya. Pati yung kanin may lasa, may timpla. Hindi siya normal na sinangag. Ang sarap. Panalong panalo. Hindi tinipid sa lasa, hindi tinipid yung quality, yung quantity. Sobrang dami yan. Mabubusog ka talaga. So guys, hindi lang yan guys. Meron din sila ditong ito, pares. Yan, one hundred pesos yan guys. Pares with rice na yan. Ayan. Timusan natin itong pares ni Madam. Uy, ang sarap. Sakto lang yung alat, sakto yung tamis, may konting aroma ng star anise. Pero masarap. Guys, ang lalaki ng tipak ng karne, oh. Ayan, oh. Diba? Ang sarap. Ang lambot ng karne. Panalong panalo. Sabay mo pa nung sabaw. Perfect talaga siya lalo dito sa kanin. Ayan, oh. So kung tatanungin nyo, rate ko dito sa tapa, out of ten, ten to lalo pag may suka. Dito naman sa pares, nine. Tapos dito sa bangus, nine. Ganun siya kasarap. So titikman naman natin to guys. Ito nga pala guys yung kanilang spicy tapa. Try natin. Gaano tayo katapang, Bicolano tayo eh. Ayan oh, malaki na kaagad. Mmm. Magkalasa sila. Pero ito nananapak yung anghang. Wala na, finish na. Panalo panalo to guys. Ito dayuhin nyo to, highly recommended to guys. Dito lang yan sa Block fifty, Lot thirty-three, Phase two, Barangay Pinagsama, Taguig City. Hanapin nyo lang tong Linamnam. Yun, open pala sila dito from four P M hanggang eleven P M. May dining din sila dito guys. Dayuhin nyo na. Tara na.